So karon mga ka-over for today's video, no. <laughs> Ha, ayaw magtuo nga bayot jud ko. Ha? Long moron agbayot mo. Tamangha kay sila kay tingala sila sa kuha nga ano daw kuno. Anong bayot man ko? Ay, bayot. Hoy, ayaw magtuo oy. Tutuo po dayon mo. Nga. Kaklaro ba kayo nga bayot ko ah? Pero bueno, tinuod lang mga ka-over, no. Sa akong mga pinalanggang tigpaminawon no, alang kaninyo italit sa RMM Production Center dapit Lakbayan sa Pagadian, no. So, ako dili jud ko bayot. Oh. Klaro pa kay istorya, ako pinakatinuod kong bayot ay bayot.
Oh my God.
Lalaki, lalaki. <laughs> Lalaki. Oh, natingala ka na sa kuha ay as in kay bayot daw ko. Di mo ko bayot oy. Ayaw pag inana. Bini mo kung na magaling may ibog sa kuwag lalaki.